Magandang araw po, sisters and brothers. Araw po ng Lunes at ako po si Eric Rivas. Uh, nagpapasalamat at patuloy niyo po kaming sinasamahan dito sa Landas ng Pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay galing po sa aklat ni Lucas chapter eleven verses twenty-nine to thirty-two. Noong panahong yon, samantalang dumaragsa ang mga tao, sinabi ni Jesus, napakasama ng lahing ito. Naghahanap sila ng palatandaan mula sa, sa langit. Subalit walang ipapakita sa kanila maliban sa palatandaang inilalarawan ng nangyari kay Jonah. Kung paanong naging isang palatandaan si Jonah sa mga taga-Ninive, gayon din naman magiging isang palatandaan sa lahing ito ang Anak ng Tao. Sa araw ng paghuhukom, titindig ang reyna ng timog laban sa lahing ito at sila'y hahatulan niya ng kaparusahan. Sapagkat nanggaling siya sa dulo ng daigdig upang pakinggan ang karunungan ni Solomon. Ngunit higit na di hamak kay Solomon ang naririto. Sa araw ng paghuhukom ay titindig ang mga taga-Ninive laban sa lahing ito at hahatulan ng kaparusahan sapagkat nagsisi sila dahil sa pangaral ni Jonah. Ngunit higit na di hamak kay Jonah ang naririto. Mga kapatid, mahilig ka ba humingi ng signs? Sa ating buhay, marami tayong nakikita ng mga signs. Signs na nagbibigay ng impormasyon para sa ating kaalaman o di kaya ay mga babala para sa ating kapakanan o kaligtasan. Kung minsan, ang mga senyales na ito ay dumarating sa ating buhay sa ibang paraan. Pwedeng mga pangyayari na ating nararanasan. Pwede ring mga salita na ating naririnig mula sa mga taong nasa buhay natin. Binibigyan ba dapat natin ito ng halaga? Depende po sa sign. Noong panahon ni Jesus, ang mga tao ay laging humihingi ng mga palatandaan, mga senyales, mga signs na nagpapatunay sa mga sinasabi at binabahagi ni Jesus. Malakas ang duda. Marami ang tuluyang naniwala at nanindigan kay Jesus. Ngunit marami rin ang nagpahiwatig ng pagdududa, lalo na ang mga pinuno at ang mga may kaya at pinag-aralan. At pilit nilang hinihingian ng mga signs si Jesus. Masyadong sigurista. Patuloy na pinangaralan ni Jesus sa mga tao at ginamit niyang halimbawa ang mga taga-Ninive na nagsisi at humingi ng kapatawaran sa Diyos nang sila ay bigyan ni Jonah ng babala. At ganoon na rin ang reyna ng Sheba na tinanggap ang kapangyarihan ng Diyos nang kanyang maranasan ang karunungan ni Solomon. Buti pa sila.
Sa ating buhay, maram-, marami rin po tayong makikita at mararanasang mga signs. At nasa atin po yon kung ito po ay hindi natin bibigyan ng pansin o hahayaan natin itong hubugin o bigyang hugis ang ating kinabukasan. Kung pag-uusapan naman po ay ang kabilang buhay, may isa pong sign mula sa Diyos Ama na mahalaga nating bigyang pansin, kilalanin at araling mahalin. Ang tinutukoy ko po ay ang ating Panginoong Hesukristo na inalay ng Diyos Ama bilang handog sa ating lahat upang maging ating tagapagligtas. Papansinin mo ba ang sign na ito o iisang tabi lamang? Sana po ay subukin po ninyo na maranasan si Jesus. Pangsamantala lamang ang ating panahon sa daigdig na ito. Magtanong, magsaliksik, manalig at balang araw po sana ay matanggap ng buong puso ang alay ni Jesus na buhay na walang hanggan, kapiling ng kanyang Ama at ng mga anghel at ng mga santo. Ngunit ngayon, sana ay maging maingat po tayo sa mga signs o palatandaan. At kung maaari po ay bigyan halaga po natin ang pinaka-importanteng sign mula sa Diyos, si Jesus. At hindi po tayo mapapahamak kung atin po itong tutugunan. Kung inyo pong nagustuhan ang maikling pagmuni-muni na ito, paki-like and share po. Baka makatulong sa ating mga kakilala, kaibigan o kamag-anak. Ako pong muli, si Eric Rivas. Maraming salamat po.